Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang paglalarong muli ni Lonzo Ball sa koponan ng Chicago Bulls. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers kontra sa Minnesota Timberwolves. Bagamat man nga po nakakakuha na ng panalo ang Chicago Bulls ngayong season, ay napaka-inconsistent para naman nga po ng kanilang team na siyang rason bakit nananatili pa rin sila sa ibaba ng standings ng Eastern Conference. Ibig sabihin, kailangan na kailangan pa rin nga po nila ng at least isang manlalaro na tutulong upang mapalakas nilang muli ang kanilang lineup. At sa kabutihang palad naman nga po mga katrops, ay mukhang paparating na rin naman nga po ang re-rest back sa kanilang kupunan. At ito nga po ay walang iba kundi ang kanilang point guard si Lonzo Ball na matagal nang hindi nakapaglaro sa kanilang lineup matapos siya magtamo ng injury sa kanyang tuhod. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, tatlong beses na nga po itong sumailalim sa operasyon dahil sa patuloy na pagsakit ng kanyang injury. Pero matapos nga pong ilang buwang pagkawala nito sa kanilang lineup, ay mayroon na rin naman nga pong inilabas na magandang balita patungkol kay Lonzo Ball. Ayon nga dito mga katrops, patuloy na nga na pong gumaganda ang lagay ng pangangatawan nito. Sa katunayan, maaari na nga na po itong mag-umpisang tumakbo simula sa darating ni January na isang magandang sinyalis na kakayanin pa rin nga po nitong bumalik sa Chicago Bulls. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging laro ng Los Angeles Lakers kontra sa Minnesota Timberwolves. Kahit man nga po mga katrops, best team ng West na Wolves ang kalaban ngayong araw ng Lakers, ay nagawa pa rin naman nga po nilang makasabay sa simula ng kanilang laro salamat sa pagdudomina ni Anthony Davis sa ilalim ng basket. Ngunit sadyang nauuna lamang nga pong makalamang ang Wolves sa kanilang laro sa pangunguna ni Anthony Edwards at Naz Reid. Pero simula nga po na mag-take over na si LeBron James sa kanilang laban, ay naging back and forth na nga po ang kanilang bakbakan kung saan wala nga po talaga sa kanilang nagpapatalo. Ngunit sa huli ay natalo pa rin naman nga po dito ang Lakers sa score na one oh eight to one oh six dahil sa isang questionable call ng mga referee. Yes, kahit man nga po lamang ng seven points ang Wolves sa huling mga segundo ng kanilang laro, ay hindi pa rin naman nga po dito sumuka ang Lakers, especially si LeBron James na sinubukan pang maitabla ang kanilang score gamit ang kanyang and one play at ang kanyang controversial na three-pointer na ginawang two points lamang ng mga official. At dahil nga po dyan ay dito na nga po nagsimulang magreklamo ang mga member at fans ng Lakers, gayong literal nga na po na dinaya ang kanilang team ng mga referee dahil sa home court advantage ng Minnesota Timberwolves.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.